Magandang umaga sa lahat. Isang napakaganda ng panahon dito ngayon sa Davao Region. Nasa Davao na po tayo na mga kamata, kaadwana. At siyempre, sa lahat ng aking mga taga-subaybay, Luzon, Visayas at Mindanao. Pabalik tayo ng Davao City ngayon, sa totoo lang. At gusto natin na i-congrats sa mga na-promote. Kahapon ay talagang inilabas na kung noong Monday ang mga na-promote ng collector, ang mga na-appoint bilang Collector 6 ay inilabas. Kahapon naman, ang mga na-promote na aabot ng 39 na mga custom police mula sa mababa hanggang sa naging kapitan ay inilabas. At talaga namang nag-iisa. Nag-iisa lang po si Custom District Collector, now Kapitan. Purpose na, kapitan na siya. Si John Batompar, ang kasalukuyang District Commander ng Port ng Davao. Congratulations. Palakpakan naman dyan. At habang ako'y nagbibiyahe going to Cagayan kagabi, ay no, mga hapon na. Eh, yan ang ating gustong ipaabot. Ngunit nagtimpi tayo dahil gusto natin ngayong araw. Ngunit kumalat na. <laughs> Eh, bago yan, kapatid, kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao, bago na po simula ngayong araw ang PNP Regional Director ng Region 11. Yan. <laughs> Hindi po, nagtatanong lang. Ganun pala yun. Pag halimbawa gusto mong ma-promote, eh, sumunod ka doon sa Yan ang nangyayari po, no? Eh, realidad yan, karamihan po. Kaya nga kawawa yung mga nasa mababang ranggo. Dahil inuutosan na inuutosan sila. Ngayon, ang aani na naman ng maganda ay ang kanilang superior. So, ngayong araw, simula ngayong araw ay si General Rosette na ang hahawak ngayon sa rinda ng PNP buong Region 11. Oh, wow, palakpakan. Eh, <laughs> yan ha. At alam nyo ba, kapatid, kaibigan, kadwa na kamata, ha, na matindi ang bigay na reaksyon ni Torre para sa lahat ng taga Davao ninyo. Sa totoo lang, Ewan ko lang kung talagang ano ini, ipinakita niya ang taos-pusong pagsunod sa superior, utos ng superior. Pero alam nyo, iba ang nakikita ni Gagambino sa congrats na lang natin. Congratulations ha, sa bagong Regional Director ng PNP na si Regional Director Region 11 General Roset. Kaya na mag-result yan. Basta <laughs> bago. Basta bago na ang PNP. Simula ngayong araw. Wednesday ngayon, di ba? Ay, hindi. Oh, Wednesday ngayon. Simula ngayong araw. So, ngayong araw ay talagang bago na. Balik tayo doon sa mga ating napag-usapan. Ang update sa Bureau of Customs. Kahapon ay nilabas sa bandang alas 4:30 ng hapon ang listahan ng mga napromote ng mga custom police. Kaya asahan natin ilang araw o baka mamaya ay maglabas na ang HR, ang Office of the Commissioner at ang Office ng Deputy Commissioner for Internal Administration Group under ng Deputy Commissioner E, Enforcement Group ng CPO para dito sa mga na-promote. Congratulations. Nag-iisa lang po si Captain John Batumpar na naging kapitan. Kapitan na siya. No? So hindi na siya lieutenant. Captain John Batumpar, ang district commander ng port ng Davao. Siya ang district commander dito. Siya nakuha niya ang port ng Davao. So congrats ha, kapitan. Babalik ako Davao. At ito pa, kapatid. Uy, si Lieutenant na rin, ha? Si naging SE1, SE2, SE2, Pedro Amante. Wow, sir, congrats. Actually, talagang sa katagal ng panahon, aabot na ata ng halos 12 years itong si Pedro Amante, ngayon lang nakatikim ng promotion, pero may nakilala talaga ako 17 years. Ano? 18 years. Oo. Si bro Sam Lukman. 18 years in service. Yun lang ang pagkakatikim niya at from IO1 ay naging IO2. 17 ha, 17, 18 years. Grabe. Sa totoo lang. Ngayon, ito namang ating kakilala na si Pedro Amante, 12 to 13 years. Ngayon lang siya na-promote. Isipin mo yan. Mailap para sa kanila ang promotion. Pero sa iba, 3 taon lang na-promote na. Nakapagtataka. Oh. Samantala, itong si Pedro Amante, 12 to 13 years. Ngayon lang siya na-promote. Dahil hindi malamang rason. Eh maganda naman ang record ng tao. Pero hindi na natin yan pag-uusapan. May iba pa nakakilala ako, kapatid kaibigan, na matagal na rin sa serbisyo. Eh halos mag-retire na. Eh talagang mailap sa kanila ang promotion. Pero yung malapit ka sa kusina, kulang na lang maging isang sandok ka at kaldero, ay tila ata araw lang kalipas, promote ka na. Marami akong alam yan. Pero bagamat ganun pa man, tuloy-tuloy ang taos-pusong pagserbisyo ng mga taong ito na napromote. Aabot sa 39 na mga opisyal ng Bureau of Custom, Custom sa ilalim ng Custom Police Division ang napromote ngayon. Sa totoo lang. Oo. At nag-iisa lang ang taga Davao na si Custom Police Captain John Patuumpar. So ganun po. Yes, hindi na kita pangalanan kay nag-change ka man ng nag-change ka ng pangalan. Oh, nice watching kay Bro Arab sa Kampong. Baka bro, Davao na ako, Davao na ako. At umuwi talaga ako kasi halos 3 linggo na tayo doon sa Manila at lahat ng aking pakay ay positive naman, pati na yung sayo. Okay. Pinaano natin yan, pinapalo up na. Nice watching sa taga Batangas ka tino, pa inchik-inchik pa sa Ginoo ko, pinakukinsan. <laughs> Taga Batangas eh. So, nice watching. Good morning. At good morning sa taga Talisay. Nanonood sila ngayon. No, mga kakilala ko sa Talisay. Oo, lalo na malapit dun sa mga Bulkang Taal. Good morning ha. At good morning kay Scott Tex. Good morning. Nanood sila ngayon. Yes, 39. 39 na mga na-promote ang nasa ano ngayon. Live din tayo na mapapanood sa ating YouTube channel na Mata ni Gagambino at dito sa ating FB Live ang Bobby Jump Gagambino. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo po ang pinakauna at pinakalitis na nagbibigay kung anuman ang kaganapan sa loob at labas ng Bureau of Customs. Bagamat may mangilan-ngilan, ngunit hindi buo.
Tayo ay buo at detalyado. Hindi ka mapapahiya kapag nanood ka, marami kang malalaman. Iyan po ang aking sinisiguro. Kaya nga kung halimbawa kayo ay interesado, ano po, na laging updated kung ano ang kaganapan ng Bureau of Customs, pwede kayo mag-subscribe dito sa ating YouTube channel. Then i-follow nyo ako dito sa ating FB. Nang sa ganun, lagi kayong ma-update kung ano ang mga pangyayari. Tuloy tayo, kung matatandaan noong Lunes ay nailabas na po ng palasyo, ipinadala ang naturang papel papunta ng Presidential Management Service at mula sa PMS, ano po, ay ipinatanggap ito sa Department of Finance at mula sa Department of Finance inihatid ito sa Bureau of Customs. Pitong direktor ang bagong na-appoint ng palasyo at apat na mga Collector 6 na may pinalitan. Nag-iisa lang po ang hindi pinalitan na generic, si Attorney Marlon Guapito Lakay Agasita. Ayan, siya lang po ang talagang matawag natin na generic. Oo. Pangkalahatan, ika nga, kahit saan sila lagay, pwede sa MICP, POM, kahit saan. Kasi hindi po fix, ano. Good morning kay, anong itawag natin kay, ano, Captain? Hindi naman. Collector Arnold De La Torre. Wow, Collector na. Morning. Ayan, nailabas na yung promotion ng mga Custom Police North. Ha? At sa lahat ng ating mga kasamahan. At matatandaan yung anim, ano yung anim na direktor, 3. At isang direktor, 2. Nag-iisa lang, si Balagtas. May pinalitan sila. Kung sino man ito, wala tayong magagawa. Good morning kay Jeff Solomon. Magpagawa kayo ng mga ganito, upholstery ng inyong sasakyan. Kontakin nyo lang si Solomon. Siya po ang aking nag-ano dito sa aking sasakyan. Tingnan mo, napakagandang tignan. Advertise yan ha, walang bayad. Oh. Ito pa. Sa apat na mga Collector 6, akala ko eh, isa na si Arnold De La Torre na ma-appoint dito eh. Pero sa susunod daw, sabi niya, baka sa susunod, boss. Oh, yan, yan, sabi niya. Ha? At ito pa, pinalitan po ni Collector Maita Acevedo si kasalukuyang Port of Clark District Collector Attorney Erasto Sandino Austria. At pinalitan din ni kasalukuyang District Collector ng Port ng Zamboanga, Si kasalukuyang District Collector ng Cagayan de Oro. Siya po ay si Alexandra Lumuntad. Oh. So yung panganyang pagka-Collector 6 ay na-expire na. So papalitan siya ni Art Sevilla. Pinalitan din ni Alexander Albiar ang kasalukuyang District Collector ng MICP na si Carmelita Memel Singson Manahan Talusan. Po ay pinalitan na ni Alex Albiar bilang Collector 6. Si Marlon Agasita, kasalukuyang Chief of Staff ng Office of the Commissioner, ay napili na appoint bilang Collector 6. Wala siyang pinalitan, kaya pangalanan natin generic. Pangkalahatan, ika nga. O, dili ng generic drug ha. Ginoo ko. Dili. <laughs> Good morning, Patas Balita. Yan. Abangan nyo sa ang kumpletong detalye nito sa ating programa sa DWBL 1242 sa pitan ng inyong mga radyo AM at sa DXKT 1071 sa dial sa inyong mga radyo AM lang yapon, AM lang yapon. So, mo na AM na, no? 1071 DXKT 1071 na sa dial sa inyong mga radyo Metro Davao. Samantala sa Metro Manila ay DWBL 1242 sa pitan ng inyong mga radyo AM band. Yan, ididetalye natin kompleto. At yung mga pangalan, kapatid kaibigan, ay talagang nakalinyada, nakalista dun. Lahat. Oo. Ngayon, ang tanong, marami ang nagtanong eh. Ito na nga, hindi pa, <laughs> hindi, pero hindi ko sana babasahin. Pero habang hindi naman traffic, pwede kong basahin. Pero tago lang. Oo. Eh, violation to eh, no? O, ayan. Ayan. Sabi, eh, ano, iisa lang ang aking nakita. Ito bang mga Collector 6, mga district collector sa kasalukuyang nakaupo, kapatid, kaibigan? Ika nga'y ano ang status? Base sa ay nasa kanila yun, konsensya na nila yun. Konsensya. Kung sila ay matulad ni District Collector Marites Martin, na siya mismo ay nag-resign na dahil pinalitan siya ni Ronnie Principe.
Magaling. Kung talagang gusto niya ng papel bilang isang district collector, ay magpapili siya. Ma-renew siya. Nice watching kay Idol Randy Yo. Randy, kung may time, magpa-massage ko sa imo kay murag lain akong lawas, no? Ikuan lang ko. At nice watching kay Jay Germalin. Ayan, ha, na-promote na kayo lahat. <laughs> Masipag ang matalim, ang disiplinado ang current ASS director. Yes! Ito yan. Sana magpatuloy siya. Ang sana and hindi palitan noong mga baguhan. Eh, hindi pwede. Eh, hanggang sa matapos ang termino ng Pangulong BBM. At tuloy-tuloy yan. Oo, sa totoo lang. Eh, nakita natin yung kasipagan ni ASS Director Isabelo Bots Tibayan. Ayan, sa totoo lang. May puso't malasakit sa lahat ng mga kanyang nasasakupan. Kaya siya lang ang nag-iisang direktor at talagang pinoproseso ang lahat ng paraang legal para ma-promote yung kanyang mga tauhan. Yan ang totoo. The last na we talk ni Director Tibayan ay ano yun? Yung bang, alam niyo na kung bakit, no, sa totoo lang. Eh, masakit para sa kanya na hindi niya makita na ang kanyang mga tauhan ay hindi ma-promote. Even siya. Yan ang totoo. So, para sa akin, sir, saludo po ako sa iyo, no? Bago po ako umuwi ng Davao City, ay talagang sinabihan talaga ako ni Director Tibayan, "Daan ka sa opisina. May pag-uusapan tayo." Thank you po, sir, sa iyong alam ko pong simulat sapul nung naupo kayo, ay mahal niyo po ang inyong trabaho, tungkulin. Sinusunod po ninyo yung tama at pinapatupad yung tama. Marami po akong tinulong sa kanya, kapatid, kaibigan, kaduana, kamata, na hindi naman po pangmayabang, umaksyon kaagad siya, no? Yan po ang ating sinisiguro. Yes, pabalik ako ng Davao from CDO. At ako'y humihingi ng tawad doon sa mga nais ko sanang kausapin na mga opisyalis ng Bureau of Customs sa CDO dahil ang isa lang dito ang aking pakay. Oo. Yung from national na gusto nating kausapin. Kaya nagpunta tayo doon. Nice watching, everyone. Huwag po kayong ano, magtaka kung bakit ganun na lang ang aking pagmalasakit dito sa Bureau of Customs. Eh, gusto ko talaga na makapaghatid ng tamang balita, hindi yung dinagdagan, hindi yung binawasan. Eh, ang ating gusto po ay yung realidad kung ano ba talaga ang totoo. Dahil simulat sapul pa man, Nasa isip na ng kahit sino man, mamedya at hindi media, normal lang na sektor ng tao. Pagdating sa usapan ng Bureau of Customs, nasa kanilang isip ay mga magnanakaw yan. At yan ang parang hindi ko matanggap dahil marami akong kaibigan na sa Bureau of Customs na matino. Mangilan-ngilan lang ang tila may mga milagrong ginagawa. Kaya nga, si Custom Commissioner Ben Rubio, pinagpapasalamat din kay Custom Commissioner Ben Rubio. Dahil humingi rin na tayo ng sorry. Ano? Mahirap po ang pagpapatupad upang mabago. Kaya sa pamagitan nito, ay sana yung mga na-promote, katulad ng director. O, tignan mo, si Director John Simon. Ayan, Director Trina. Si Attorney Marlon Fritz Broto, Director Trina, at marami pang iba. Bakit ko nasabi to? Dahil siyempre, para sa atin, kilala natin ito eh. Hindi ibig sabihin na dahil sa nasa dyan na tayo, hindi na natin kilala. Maliban doon sa yung ika nga'y nasa media tayo, ilagi natin ito silang nakakapi, nakakausap, iba doon sa mga report, doon sa ibang mga kasamahan natin na masungit, hindi mo makausap, eh, malaking kamalian yun. Ako hindi, kasi nakita ko talaga na ma-entertain naman at saka nagbigay aksyon. Basta nasa tama at hindi mo takutin na para bang nananakot ka. Eh, sa madaling sabi, para bang tinatakot mo siya na wala sa lugar. Yun ang hindi maganda. At kapag ito naman nasa tamang lugar at yung idulog sa kanya ay nakakabigay ng isang magandang ideya, why not? Yan nangyari. Magaling si John Simon. Yes, ayan. Sabi pa ni, sana kapitan na to eh. Kapitan J. Germalin. Ha? Sabi pa niya, magaling yan si John Simon. Yan, direktor na eh. Eh, ito, pag nakita ako ni direktor, kahit saan, Mindanao, Mabisayas, at saka Luzon, sasabihin kagad, "Gagambino, halika dito. Huwag na huwag aalis kapag hindi ka makakain." Tatawa lang si Colonel Saplala doon sa Biscopi, pag halimbawa, gano'n. Kasi ang lakas ng boses ni John eh, sa totoo lang. Ano yung available niyo makain ni Gagambino? Ibigay niyo lahat. Akong bahala. Papatayin ako ni John sa pagkain.
Magkapareho lang yan sila ni ano, magkapareho lang sila ni IO4, IO4 na ba yan ngayon? Si Bro Joel Pinawin, ay, CIIS ng Manila. IO4 na, no? Ahaha, wala pa. Wala pa ang swerte ko, boss, bilang araw. Balang araw, pag ibigay na ni God. O, tama, tama. O, balang araw, ibibigay na ni God yan. At ito pa. Hi guys, ay si Tristan Gulay. Yan. Hi rin sa'yo, ha. Nanonood ka ngayon, ha. Oo. Yung hindi makapanood dito sa FB, pwede kayo manood sa YouTube. No? Eh, thank you doon sa mga nanood. Hindi ko mabasa yung pangalan niyo basta dito sa YouTube. Iba kasi ang YouTube, eh, no? Eh, wala din akong alam. Kaya yung IT ko, eh, tawanan talaga ako. Pinagtatawanan ako ng IT ko, bakit daw hindi ko mabasa. Eh, ano bang alam ko dyan? Eh, yung IT ko naman, eh, thank you, ha. Dahil kahit na medyo mainit ang ulo ko, nandyan ka pa rin. Oo, sa totoo lang. Kapatid, kaibigan, mamaya aatin tayo, may aatinan tayo. Yung mga celebration. Magkasabay daw ang celebration ni Captain John Bato Umpar at ni Collector 6 Maita Acevedo. Congrats! Nakaabot ako dyan. Siguro mga tanghali, nandyan na ako. Oo. Mabilis ang ano natin, mabilis ang takbo natin. Tatakbo ako ng 40 to 50. Yan. Yan ang aking takbo. Mabilis na yan para sa akin. Goryo, asa man ka? Pauli, Davao. Update ta, Goryo, pwede. Ayan, sige, sige. Okay, hanggang dito na lang siguro. At least, congratulations sa lahat ng mga na-promote. Abangan niyo po, ano, nabanggit ko na lahat, ha. At hindi ko na babanggitin yung 39 na mga pangalan. Ako, ang dami yun. Oo. Basta, lahat ng mga na-promote from Water Patrol, KITF, Custom Police District, under kay SPAS Major Jerry Arizabal, ay talagang congrats na lang sa inyo. Dalawa si Captain John Bato Umpar. Sa inyong lahat, sumasaludo dahil kayo po ay qualified. Oo, sa totoo lang. At kayo'y sumusunod sa tamang batas na iginuhit ng batas ng aduana. Yan. Kaya wala po akong sinasabing iba. Basta ang mahalaga, congrats sa inyo guys. At keep up the good work always. Sana lagi kayong matakutin sa ating Poong Maykapal. Katulad ng sa iba, nang sa ganun ay balang araw baka kayo na ang hahawak sa renda ng custom police sa buong Good morning at doon na lang tayo. Hanggang dito na lamang dahil may papasok pa, akyat na ako. Baka mawala ang signal ko, ano? At good morning sa inyong lahat. Good morning, good morning. Ito po ang inyong lingkod, Alipin sa Himpapawid. Kaibigan sa social media, Bobby Aka Gagambino, naghihintay, no? Happy day and happy Wednesday.